Ako'y isang overseas Filipino worker na tilang bayani na naghihirap at nagdurusa. Sir, isinulat ko ang liham na ito nang may malalim na lungkot sa aking puso. Ngunit gusto ko lamang na malaman ninyo ang nangyari sa akin dito sa malayong pook ng Saudi Arabia. Ako nga pala si Rodrigo, isang asawa at ama. Sa mga mata ninyo, ako'y isang bayani na nagsakripisyo para sa magandang kinabukasan ng aking pamilya. Ang pangarap ko ay makapagbigay ng mas maginhawang buhay. Ngunit sa isang hindi inaasahan at masakit na pangyayari, nagbago ang lahat. Nangyari ito isang araw habang ako'y nagtatrabaho sa itaas ng isang gusali. Isang aksidente sa trabaho ang bumago sa aking buhay. Nahulog ako mula sa mataas na gusali at aksidenteng ito ay nagdulot ng malubhang pinsala sa aking katawan. Dala ng aksidente, ako ngayon ay paralisado mula baywang pababa. Agad akong dinala sa ospital dito sa Saudi Arabia. Ang kondisyon ko ay masilan at ang mga doktor ay nagsabing hindi na ako maaaring magtrabaho muli. Ang aking kontrata ay kansilado at hindi na rin ako makatanggap ng kahit anong kompensasyon para sa aking mga pinsala. Ang pangarap ko na mas mapabuti ang buhay ng aking pamilya ay biglang napurnada. Nawalan ako ng trabaho, nawala ang aking kinikita dito sa Saudi, at ngayon ay may malaking utang ako dahil sa mga gastusin sa ospital. Ang aking pangarap na makapagtapos ang mga anak ko ng pag-aaral ay tila napakalayo na. Sa gitna ng aking pagdadalamhati, higit pa rito ay narito ako ngayon sa harap ng napakalupit na pagsubok. Ang pangarap na aking tinaguyod sa Saudi Arabia ay nawalan ng saysay. Parang isang pangarap na bigla na lang natapos. Subalit, kahit sa pangarap na ito, naway mahanap ko rin ang lakas na harapin ang hinaharap. Sana'y magsilbing inspirasyon ang aking kwento sa iba pang mga pamilya na nakaranas ng masalimuot na pagsubok. Mahal na mahal ko ang aking pamilya at hanggang sa huli ipaglaban ko pa rin ang aking pangarap. Kahit na ako'y nagiging tila isang bayani na naghihirap at nagdurusa. Kaya sana ang hiling ko sa mga pamilya ng mga overseas Filipino worker na bigyan niyo sila ng halaga. Halaga sa perang kinikita nila, halaga sa lahat ng sakripisyong kanilang ginagawa, kasi hindi madali ang maging isang overseas Filipino worker. Ito ay puno ng paghihirap at kalungkutan. At para naman sa mga anak na pinag-aaral ng kanilang mga overseas Filipino worker na magulang, bigyan niyo ng halaga ang inyong pag-aaral. Kasi ito lang ang kayamanan at pangarap namin para sa inyong mga O F W, na mabigyan kayo ng magandang buhay na hindi maging kagaya namin, na maging isang bayaning walang silbi. Maraming maraming salamat po, Rodrigo.